Guys, uh, magandang araw, lalo-lalo po sa ating mga kapwa security personnel. Welcome back po sa aking uh, munting channel. So sa video ito mga five nine, ang pag-uusapan po natin is regarding po ito sa memorandum na nilabas po ng uh, SOSIA noong uh, November twenty-seven, twenty twenty-five, no? So patungkol po ito mga five nine sa mga fake na security guard license, okay? So paano ba natin malalaman or paano natin ma-identify kung fake or uh, legit ang ating mga license? Or kung meron kayong mga alam na fake ang mga license, meron pong mga designated na mga uh, law enforcer na pwede po kayo magsumbong or uh, pwede niyo pong sabihin or meron kayong nalalaman na nagjo-duty ng mga gwardiya na fake ang kanilang license. So syempre bago po natin pagpatuloy mga five nine, intro muna tayo. So yun mga five nine, siyempre kung bago ka lamang po sa aking munting channel, ito nga pala si RobertCD Vlogs, nag-upload po tayo ng mga tutorial regarding sa paggawa ng report and of course regarding po sa mga usapin patungkol sa ating trabaho bilang isang security personnel. Okay? So nga mga five nine, ipagpatuloy natin yung nag-uusapan natin regarding sa memo na nilabas ng SOSIA, no? So ito yung memorandum mga five nine, no? Ilagay ko dyan sa screen. So basahin ko po sa inyo. So memorandum number zero five four twenty twenty-five, no? So nagawa po ito noong November uh, twenty-seven, twenty twenty-five, no? So guidelines in the verification of license to exercise security profession or L I S P validity. Okay? So number one nakalagay po dito, reference the implementing rules and regulations of R A number eleven nine seventeen. Okay? So number two, this pertains to the reported proliferation of individual or invalid or fake L I S P in the profession of private security personnel or P S P while performing their duties. Okay? This has been confirmed during post-to-post inspection wherein invalid or fake L I S P were confiscated. So yun, napaka-delikado rin mga five nine, no? Kasi pag nalaman nila mga five nine na fake ang inyong license or ma-inspection kayo ng SOSIA na fake yung license niyo, so automatic confiscated po yan, no? So then number three, in this regard, all concerned are advised to be guided by the following procedures in verifying the validity of the L I S P, no? Or uh, license to exercise security profession, no? Yung license natin, okay? So number one, paano ba natin malalaman, no? So all concerned should identify the report fake uh, private security personnel by uh, verifying the authority of the Q R code U R L. The public is advised to carefully check the link that generated after scanning a P S P's L S P. Below are the official indicators. So, yan. So, dito natin malalaman ngayon kung ano yung dapat natin gawin, no? So, valid U R L or legitimate SOSIA link, no? So, yan. Ano ba yung link ng SOSIA para ma-verify natin kung uh, legit or fake yung mga license ninyo. Okay? So, yan. So, when the uh, scanning the Q R code of legitimate L S P is, it must redirect to the official SOSIA verification page. Okay? So, yan. So, ang link ng SOSIA is ito po, no? Yung number two. Yan. Makita niyo yan. This is only the valid domain used for authenticate P N P SOSIA verification. So, yan po ang link ng SOSIA na dapat lumalabas doon sa inyong license kapag in-scan po ninyo yung Q R code, no? So, ganito dapat. Yan, ganyan, no? So, tinuro ko na po yan or nabanggit ko na po yan sa previous video ko. Yan, no? So, letter B, fake U R Ls commonly used in fake I Ds, no? So, siyempre, yun nga, pag mga fake yung mga ano natin, yung I D, so automatic po, fake din po yung mga link or mga U R L na lumalabas po dyan. So, yun nga, no, dapat hindi tayo malito, dapat ganyan yung lumalabas, no? So, fake I Ds often redirect to the suspicious or misleading pages such as, ayan, ito na, oh. No? Yung link ng SOSIA, no? With an extra hyphen. So, ano po ba yung uh, extra hyphen na yung parang may gano'n, no? May guhit pa, no? Or may parang dash na gano'n, no? So, yun po yung mga uh, extra hyphen. So, sa ating ano, wala na po yan. Sa ating, uh, kung inyo napapansin, no? So, isa lang po yan, no? So, pag may mga doble-doble na gano'n, so, uh, obserbahan nyo rin po, no? Kahit ganito, tapos may dalawang gano'n, no? So, basta dapat yung link ng SOSIA, yung binanggit ko kanina, yung sa taas kanina, so dapat ganun talaga, no? Yan. So, drive google dot com files or links, no? Sa mga drive, sa mga ano, no? So, yun nga mga five nine, marami na talagang napipiki ngayon, marami nang namimiki, no? Dahil na siyempre, masyado nang matatalino yung mga Pilipino at uh, marami na rin uh, marurunong talaga sa pagdating sa technology. Kaya yung mga hacker, marami nang uh, ano, uh, gumagawa ng hindi mabuti, no? So, Any shortened, random, or suspicious Google links. Yon. Yun, no? So, kaya kung hindi ganito yung link na lumalabas doon sa ano, siyempre magduda na kayo mga five nine, no? So, yan. Any site that does not end with an official government domain. So, yon. Kasi ang iba yan, pag in-scan mo, meron pang, meron din nakalagay na P N P SOSIA, tapos may karugtong pa na kung ano-ano, no? Uh, ang iba niyan, meron ngang uh, nakalagay dyan sa, minsan nga, meron pang uh, Jollibee lumalabas dyan eh. Or uh, yung mga delivery ano ng mga link, minsan lumalabas yan dyan. Kasi nga, fake nga yung ano, yung uh, U R L or fake yung uh, ano ninyo, uh, Q R code, no? So, ibig sabihin, A I din yung inyong mga license. So, marami kasing magagaling na ngayon gumawa. Talagang uh, kamukhang kamukha talaga nung uh, ano talaga original na license. So, A I lang po ang iba, no? So, meron akong in-upload nga dyan, yung binabanggit ko kanina. So, sa itsura pa lang ng license, malalaman din ninyo kung ano yung pagkakaiba, no? Yan ang previous video natin. Makikita nyo po dyan. So, meron din pong, uh, so, dapat din po ay merong transaction number dyan nakalagay ninyo, lalo na kung kayo ang nagpapa-captured, no? So, dapat merong transaction number na nakarugtong doon sa Q R code. So, yun nga, advice ko lang pala doon sa mga nagpapa-renew or kumukuha ng license, much better mga five nine na kayo mismo ang pa-capture sa SOSIA para one hundred one percent sigurado po na legit po yun, no? So, legit po yun. Wala pong uh, kakaba-kaba, lalo na kung malalapit lang naman kayo, huwag kayong matakot magpa-capture sa loob ng SOSIA kasi mabilis lang po ngayon. Ang importante po ay meron kayong online appointment, no? So, syempre, kailangan pa rin natin ng assistant ng uh, training center o mga taong pinagkatiwalaan ninyo para doon sa two one files ninyo. So, lalo ngayon, napakahigpit ngayon sa neuro, syempre, kailangan nyo mag-take ng neuro exam. So, yun po yung mga requirements natin. So, kaya nga, ina-advise ko, much better talaga na kayo ang magpapakapture. Okay? So, dito sa baba, no? If the Q R code leads to these pages, the list fee is likely fake. Okay? Pag mga ganyan, yung nabanggit kanina, no? So, matik yun. Magduda na kayo, fake yung license ninyo, no? So, yan na, mga five nine, nakalagay naman yan kung saan kayo pwedeng magsumbong, no? Yan, sa barangay, sa mga police station, so nakalagay po dyan, dyan sa memorandum. So, pwede po kayong mag-report, no? Kung meron kayong napapansin ng mga suspicious na uh, security personnel na ang kanilang license ay sa tingin niyo fake, no? So, pwede kayong mag-report yan sa mga nabanggit yan sa memorandum, no? Pwede kayong magsangguni ng inyong concern, no? So, yun lamang mga five nine. Maraming salamat po sa panonood sa aking mga video. Sana po ay nakatulong po sa inyo kung paano po ninyo malalaman kung fake or legit ang inyong license. Okay? So, yun lang mga five nine. Maraming maraming salamat po. God bless us all.